So mga idol, ito yung panibagong pinapagawa natin na fiish pond, concrete fiish pond. Ito yung nauna, yung pangalawa, at ito yung pangatlo. So bali tatlo na yung ano natin, fish pond natin kung ano. So ito ang laki nito ngayon is eight meters by seven meters. So medyo malaki-laki ito mga idol. Ayan o, naka-layout na siya. Okay. So unang araw ngayon nila. Okay mga idol. Okay mga idol. Good morning. Welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara fifty-six Mix Vlog. So ayun mga idol, uh, naka-layout na yung isang fish pond natin na pinapagawa uli. Ito. Ito yun. So mga idol, ito yung panibagong pinapagawa natin na fiish pond, concrete fiish pond. Ito yung nauna, yung pangalawa, at ito yung pangatlo. So bali tatlo na yung ano natin, fiish pond natin kung ano. So ito ang laki nito ngayon is eight meters by seven meters. So medyo malaki-laki ito mga idol. Ayan o, naka-layout na siya. Okay. So unang araw ngayon nila. Okay mga idol. Ito mga idol, yung halo ng pakyawan. <laughs> Tingnan nyo, para makakuha kayo ng teknik. O sa lahat ng mga, hindi ito flood, ano ah, project ah, flood control, ano to, private property to. Hindi kasali ang gobyerno dito. So yan ang teknik ng paghahalo ng ano, pakyawan. Ganyan ang teknik oh. Mabilisan lang. Yan oh. Yan ang teknik ng ano, pakyawan na halo. Yan oh.
Okay mga idol. Ito na, napostihan na nila oh. Nabuhusan nila yung poste. So bali ang poste nito is walo. Walo yung poste na pinalagay ko. Para medyo matibay-tibay kasi isang hollow block yung nakalubog. Hindi ito huhukayin mga idol, ganito lang yan. Hindi na huhukayin. So ang pinalagay nating poste, walo. Ayan, nabuhusan na nila. So bukas asintada na sila. So yan ang natapos ngayong araw na ito mga idol. Hmm. Yan o, walo yung poste. Pero nabuhusan na yan. So okay mga idol. Day one. Day one. Unang araw, okay? eight by seven meters. Ang laki. Ang lapad at ang haba. Okay?